Nanghuli nga pala guys kami na sobrang daming mga alimango dito sa ating palaisdaan at grabe guys, tingnan nyo naman yung mga nahuli naming mga alimango. Sobrang lalaki at napakatataba na nga pala guys ng mga alimango nating inaalagaan dito sa palaisdaan. So what's up guys? So ngayong araw nga pala guys ay inaasikaso nga pala namin to mga malalaking bintol na panghuli natin ng mga malalaking alimango. Meron kasi guys mga followers namin na gustong matikman yung mga matatabang alimango at bibili daw sila. Kaya eto guys, magtataan muna kami ng bintol dito ng mga panghuli natin ng alimango at habang nagtataan pa nga lang guys kami dito, may nakita kaagad kami dito isa, isang alimango sa may sirkulo at agad binabayan ng tropa nating si Romel para hulihin.
Sabadika.
Huli nga ay, huli.
Hindi natin.
Yo! <laughs> Huli guys. Laki oh. Rico. Grabe guys, isang napakatabang alimango kaagad yung nahuli natin. Isipin nyo yun guys, nagtataan pa lang tayo tapos nakahuli na kaagad. Sampung bintol nga lang pala guys yung tinaan muna namin dito at babalikan natin yung pandaw mamaya, pakalipas lang ilang minuto. At eto na nga guys, fast forward tayo, pagkapandaw namin itong isang bintol namin, ay grabe, isang alimango agad na banahaw na sobrang tapang. Dahil nga guys, medyo malalaki yung mga alimango natin dito, ito naman guys isang bintol namin ay talagang nabali siya sa sobrang laki ng alimango na sumakay o kumarga sa loob. Pero dito naman guys sa pinandaw kong bintol ay paniguradong hindi ito mababali dahil medyo malaki nga pala guys ang pagkagawa natin dito, dahil kahit medyo malaki yung sumakay dyan na alimango, hindi yan guys mababali, katulad ng alang guys na nahuli ko na yan.
Bigat ah. Mm, laki. <laughs> Ang laki guys oh. Ang dami talagang alimango dito sa ating palaisdaan. Taba niyan. Ayos.
Naisipan nga pala guys namin dyan sa punto na yan na ibahin na lang namin yung panghuhuli namin ng alimango, imbis na mga bintol guys ang gamitin namin, eh nag-switch nga pala guys kami dito sa pagtataan ng lambat dito sa loob ng palaisdaan para isang biglaan na lang guys yung huli natin at mabilis kaming makarami. Eto nga pala guys yung mga nahuli naming alimango sa pagbibintol. Sabi ko okay na rin muna to at itataan na guys namin yung lambat para mas mabilis kaming makahuli ng maraming alimango. Kaya eto guys, agad bumaba yung tropa naming si Romel dyan tsaka si Angelo. Sila nga lang pala guys yung magtataan ng lambat dyan sa may palisdaan natin para hindi masyadong lumabo guys yung tubig. Meron pa kasi guys tayo mga baby bangus dyan kaya kailangan dapat hindi masyadong malabo, baka magsimatay guys yung mga baby bangus natin dyan. Sabi ko nga lang guys sa kanila habang nagtataan sila ng lambat ay mag-iingat sila kasi medyo maraming alimango dyan eh baka makatapak sila. Pagkataan pa nga lang guys dito ng lambat ay meron na agad dito mga tumitig na alimango at sunod-sunod na nga pala guys yung mga nahuhuli namin. Binabantayan nga lang pala guys namin to para hindi magwala, magwala, magwala guys yung alimango at hindi maputulan guys ng mga sipit. Gaya na nga lang guys itong isang alimango, natapakan nga lang pala guys ni Romel yan. Buti na lang bihasa talaga yung tropa natin na yan sa panghuhuli ng alimango. Kaya sa mga followers namin dyan guys na gustong bumisita dito sa munting palaisdaan at sa mga alimangohan namin dyan guys, eh pwede pwede talagang samahan nyo guys kaming manghuli. At syempre yung pinakamasarap na part, mang food trip nitong mga alimango na to. Sunod-sunod na talaga guys yung mga nahuhuli namin mga alimango dyan na tumititig dito sa lambat. Grabe, tingnan nyo naman guys, sobrang lalaki ng mga alimango na yan. Nakakatuwa nga lang guys dahil medyo maliliit pa natin nilagay itong mga alimango na to at yung iba naman guys ay payat. Pero ngayon guys, tingnan nyo naman, napakalalaki at jumbo na nila. At hindi lang yun guys, sobrang tataba na rin nila. Paniguradong punong-puno guys to ng mga alige sa loob ng katawan nila. Kaya sa mga gustong bumili dyan guys na mga followers namin, eh pwede kayong mag-order sa amin. At sa mga gusto naman guys makatikim ng libre dyan, eh syempre pwede kayong pumunta dito sa palaisdaan.
Kaso nga lang guys, kayo manghuhuli ng alimango. Sabi ko nga doon sa mga solid followers ko dyan, libreng manguha ng alimango dito sa palaisdaan. Basta sila guys ang manghuhuli tapos hindi gagamit ng bintol, panak o lambat, talagang mano-manong kapaan lang. Mahal na nga pala guys ang kilo ng alimango dito sa lugar namin. Umaabot na siya guys ng seven hundred to six hundred, depende pa guys sa laki o sa taba ng alimango. Pero panigurado naman guys na itong mga alaga naming alimango ay sobrang tataba talaga nito guys kasi budbud talaga to sa mga pakain ng mga isda. At syempre pinapakain din guys namin to ng mga mais. Pero ang kadalasan guys na ipapakain namin dito sa mga alimango ay yung mga luka na kinukuha namin dito sa labas ng palaisdaan tapos binabasag namin at nilalagay namin dito sa loob. Makalipas nga lang guys ang paglalambat namin dito sa may palaisdaan ay tingnan nyo naman guys yung mga nahuli namin. Sobrang daming mga alimango na puno na nga pala dito sa kawa. So bale eto nga pala guys muna lang yung mga in-order sa amin, pero kung huhuli pa guys kami ng mas marami talagang sobrang dami pang alimango dyan sa loob. Yung iba nga guys dito na matataba ay pupudtripin namin at gagawin naming pang ulam. Syempre guys, mapagod manghuli ng alimango kaya kailangan natin silang tikman. At oo nga pala guys, maraming maraming salamat nga pala sa panonood nyo at syempre sa pagko-comment at pag-share nitong mga video namin. At sa mga gusto nga pala magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa video na to para ma-shoutout ko kayo. Kaya ayun guys, hanggang dito na lang muna tong video na to at asikasuhin muna namin itong napakaraming alimango na to. Kaya ayun guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas at sa susunod pa naming mga adventure na solid.